Ang efforts ng ating gobyerno na ginagawa dito sa, sabihin na natin, halos magkakasunod na malalakas na lindol dito sa Visayas at Mindanao, ASEC?
Oo, tuloy-tuloy ang ating pagre-responde, no? Yan na rin na dahil hindi naman dahil sa utos lang ng Pangulo, but talaga mandato niya, dato natin yan, but ang Pangulo po ay on top of this effort at sinabi na po niya na talagang all hands, no? Kaya ang utos niya sa atin, talaga all agencies should be able to provide the necessary assistance at immobilize lahat ng mga resources para tulungan itong mga apektadong lugar. So nagbigay na po siya ng kautusan sa buong puwersa ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa OCD, sa ating Armed Forces, sa Coast Guard, sa DSWD na dapat we should be able to carry out immediate response activities or and implement protocols, no, that will lead to maibsan ang paghihirap or pagresponde, no, pagbilis ng pagresponde natin dito sa mga iba't ibang sakuna na ano natin from Cebu, meron tayong typhoon doon sa northern Luzon, dito sa Masbate, hanggang dito po sa Davao kahapon.
Yes, sir. Itong sa Davao, nauna yung magnitude 7.4 nung umaga. At nasundan, may sabi ng may explanation yung PHIVOLCS.
Opo. 6.8 po.
Oh, yung sumunod. Oo, malakas din yun, ano. Pero magkahiwalay, magkaibang lindol ito, pero magkalapit lang. Sir, ano yung mga area so far sa assessment po ng OCD, ng NDRRMC, ang lubhang naapektuhan dito sa dalawang malalakas na lindol dyan sa Davao Region?
Oo, ang tinitingnan natin dito ay yung Davao Oriental, no? And then merong reports kaming nakuha na hanggang Surigao na apektado. So, yun po ang report na nakuha natin, but our focus right now is really on Davao Oriental kasi meron po tayong mga reported dead doon sa Davao de Oro at saka sa Davao City. But we are receiving reports on damages as far as Caraga region hanggang sa area ng Davao or Cotabato po.